Narito naman ang iba pang balita sa Luzon, hatid ni Michael Sison.
Inaresto ang dalawang miyembro umano ng sindikatong namemeke ng mga dokumento para sa mga gustong makakuha ng US Visa sa Taguig. Ayon sa mga otoridad, nakakuha sila ng impormasyon mula sa US Embassy kaugnay ng pamemeke ng mga dokumento. Nakunan din sa hidden camera ang transaksyon sa pagitan ng sindikato at isang NBI agent. Napag-alamang gumagawa rin sila ng pekeng Australian visa kapalit ng 100,000 piso. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga suspect. Sa Real Quezon, namatay ang isang lalaki sa salpukan ng jeep at truck. Nasugatan ng driver at pahinante ng truck habang naputulan naman ng kamay ang pahinante ng jeep. Base sa investigasyon, papalapit sa pakurbadang daan sa lugar ang jeep nang biglang sumulpot ang truck at mabangga ito. Napag-alamang nakatulog ang driver ng truck habang nagmamaneho. Wala pa siyang pahayag. Sa San Antonio, Zambales, na-inquest ang suspect sa pangahalay umano sa kanyang pamangkin. Ayon sa isang residente, narinig niyang umiiyak ang biktima dahil sa hirap nitong umihi. Namamaga raw ang maselang bahagi ng katawan ng biktima matapos daw siyang halayin ng kanyang tiyuhin. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect. Nakitang patay ang isang lalaki sa baybayin ng Barangay San Juan sa Mabini, Batangas. Base sa investigasyon, lango sa alak ang biktima at natutulog ito sa tabi ng isang bangko nang mahulog sa kanal. Sa lakas ng agos ng tubig sa kanal, inanod ang biktima papunta sa dagat. Walang nakikitang foul play sa insidente. Yan ang mga balita sa Luzon. Michael Sison reporting.